Asong iniwang nakatali sa bakod na stranded sa baha. Mga kagamitan sa bahay at mga alagang hayop ang unang inililikas ng mga tao tuwing may malakas na bagyo bukod sa kanilang mga sarili. Pero hindi ganon ang naging sitwasyon para sa isang aso sa Florida, USA. Kamakailan ay tumama ang bagyong Milton sa Florida, USA na umabot ng Category 5 sa loob ng 48 oras at nagdulot ito ng malaking pinsala katulad ng pagkawala ng kuryente sa milyong kabahayan. Isa sa mga biktima nito ay ang isang aso. Sa video ng isang highway patrol officer, makikita ang isang aso na nag-iisa at nakalubog na ang mga binti sa baha. Hindi naman magawang makaalis ng aso dahil nakatali pala ito sa bakod. Mahalata rin na hindi ito mapakali dahil pagalaw-galaw ito sa kanyang pwesto. Maririnig din sa video na tinatahulan ng asong officer na tila humihingi ng tulong. 15 minutong dumaan bago nila ito nasagip at isinakay sa kanilang patrol car. Nasa pangangalaga naman ng mga otoridad ang iniwang asong ito. Ikaw, anong masasabi mo sa nakapanlulumong sitwasyon ng aso? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.